So, hi there! Um, for today, papanoorin natin yung um, latest na update regarding dun sa pag um, serve ng warrant ng mga taga-N B I sa Kingdom of Jesus Christ. And dito pinatunay na nila na hindi naman kailangan may harassment para mag-serve ng, um, hindi gaya ng ginawa ng mga taga-P N P before noong June ten. And then let us see kung matatakal pa natin yung naging statement or um, latest na um, interview ni uh, V P Sara regarding dun sa mga, I think, nag-comment or nagbigay ng reaction dun sa first statement niya. So, um, let us watch this.
Walang nangyaring harassment sa pagsisilbi ng N B I Region eleven ng warrant of arrest sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Napatunayan rin dito na hindi kailangang magdala ng matataas na kalibre ng armas sa pagpasok sa K O J C. Ang iba pang detalye ng balita ihahatid ni Jean Domingo live. Jean?
Yes, magandang gabi, Franco. Nakaramdam nga ng kapanatagan ng mga miyembro at misyonaryo ng Kingdom of Jesus Christ dito sa Davao City dahil hindi naman kailangan ng bata-batalyong kapulisan at karahasan upang halugin ang K O J C compound. Patunay nga yan ng ginawang uh, operasyon ng mga kinatawan ng National Bureau of Investigation mula sa Region eleven dito sa ating compound. Mag-aalas singko ng hapon nang dumating ang mga kinatawan ng National Bureau of Investigation Region eleven sa pangunguna ni N B I Regional Director Attorney Arcelito Albao, Senior Agent Vicanio, Agent Manny Dulay at Head Agent Vicente Minquez, na agad namang hinarap ng Kingdom of Jesus Christ Legal Counsel ni si Attorney Israelito Torreon at Attorney Dinah Fuentes Tolentino. Ginabayan naman ng Kingdom of Jesus Christ Executive Secretary Eleanor Cardona ang mga nagsilbi ng warrant of arrest. Sa naganap na operasyon ay hinayaan ng mga kinatawan ng K O J C na puntahan ng grupo ng N B I ang mga lugar na nais nilang haluhugin. At kabilang narito ang Kingdom na matatanda ang pinaghihinalaan ng kapulisan sa pangunguna ni Nick Torre na pinagtataguan umano ng mga pinaghahanap nilang tao. Ayon kay Regional Director Albao, isinagawa nila ang operasyon upang masiguro ang impormasyon. Anya, hindi naging mahirap ang naging operasyon dahil pinasok naman, pinapasok naman sila ng maayos ng mga kinatawan ng K O J C na tumagal lamang na mahigit isang oras, naging payapa at matiwasay.
Uh, it took us one hour. Uh, to be honest, wala kaming sa amin na agency, wala kaming nakuhang info. So para maklaro lang talaga yan, pinasok na namin. Para uh, maklaro kung andyan ba talaga o wala.
So hindi natin nakita si Pastor po.
Hindi namin nakita. Ang Kingdom lang ang pinasok namin, pati yung mga, may mga banks doon, no? May mga uh, residents na marami din, mga quarters, pinasok namin. Uh, so far, wala kami nakita.
Naging mahirap ba ang pag-search natin, sir, ngayong hapon?
Hindi naman kasi uh, the K O J C personnel as well as dito yung mga lawyers
O yan, mga taga-P N P, hindi naman daw mahirap yung pagsasearch nila ngayon. O ano yung mga pinagsasabi niyo dyan, Torre at saka Marbil. Para kayong mga tanga talaga. Tuloy natin mga kaibigan.
nila, pinapasok naman tayo. Wala pa, uh, before na uh, search na rin namin, so far wala din kaming nakita, but I do not know this time. So this afternoon, ito lang yung focus namin dito sa K O J C. Actually, meron ng motion for alias warrant, hindi lang namin alam kung anong resulta. Lastly, I would like to emphasize that uh, we served the warrant of arrest in a very peaceful and orderly manner.
Ayun, oh, very peaceful daw and orderly manner. O ano na, P N P. Nga nga, nga.
Ayon naman sa K O J C Legal Counsel na patunay ang naging operasyon ng National Bureau of Investigation na hindi kailangan ng dahas at karahasan sa pagsisilbi ng warrant of arrest.
Tama.
Well, uh, this proves no, that uh, the K O J C is very cooperative. The search was done in a very peaceful, orderly manner. And uh, we hope and pray that the uh, P N P would take notice of the search being conducted this afternoon, that it was uh, conducted properly by elements of uh, an agent of the uh, National Bureau of Investigation. Hindi kailangan na magdala ka ng maraming armas dito kung makipag-cooperate po sila sa amin, no? Uh, wala namang problema yon if they will uh, properly cooperate with us.
Tama.
No need to show force, no need to uh, bring armalites, no need to bring uh, a lot of helicopters, uh, no need to use uh, drones and other uh, armaments po. Uh, the K O J C is always cooperative if done pursuant to the rules of court and if done properly.
Clap, clap, clap para sa K O J C.
Pero paalala ni Attorney Torreon, hindi na kailangan pang magsilbi ng karagdagang warrant of arrest dahil kapag ginawa pa ito ng kapulisan ay matatawag na itong disservice sa warrant.
I think there is no need anymore. Um, that would be the seventh or eighth times that they would be doing that, and that would be a disservice already to the warrant. It's no longer a service. If they will do that, it will be a disservice to the warrant of arrest.
Sandali lang mga kapatid. May napansin lang ako dito, saglit, balikan natin. Tignan mo, meron ng ano, meron ng ibang mga media personnel. Let me see, one second. Parang may nak-, basta may nakita ko kanina dito na parang yung mic nila. Parang meron ng taga-ibang um, media. Like, I think T V five, parang ganun. Basta may nakita akong mic kanina, hindi ko lang siya maano, hindi ko lang siya mabalikan. Pero, yeah. So, at least naman, di ba? Hindi lang S M N I na nagko-cover. At siguro naman, hindi naman nila yan i-cut-cut na naman, i-edit-edit na naman, at pipiliin lang nila yung gusto nilang ibalita. So, sige, tuloy natin. Saglit lang, i-move ko lang. Saan ba tayo nag-start dito?
Samantala, inihayag din ng N B I na taliwas sa mga nababalita ay walang tunnel bagamat may underground o basement sa Kingdom na kanila ring
Oh, ayan, Torre, wala daw tunnel. Ano na? Sabi ko, may secret door. Ano ba yan?
siyasat at under construction pa ito. Samantala, Franco, nakatanggap tayo ng isang impormasyon mula sa ating isang reliable source na nakatakda na namang um, sumugod ang uh, kapulisan ng may tatlong daang kapulisan
Ano ba yan na naman? Susugod na naman? Ano ba yan? Hindi na napagod-pagod. Ano ba yan? Hindi nga. Ito. Hindi na napagod-pagod. Sugod ng sugod. Oh my gosh.
kapulisan ng may tatlong daang kapulisan ngayong gabi dito sa Kingdom of Jesus Christ Compound, lula ng mga pribadong sasakyan. Pero umaasa tayo, Franco, na hindi ito matutuloy at uh, patuloy ang ating uh, panawagan sa Armed Forces of the Philippines at sa ating mga kababayan na patuloy tayong uh, magmanman, patuloy nating bantayan, hindi lamang itong Kingdom of Jesus Christ Compound, kundi ang mga gawang kas- karahasan o kasamaan ng kapulisan, hindi lamang sa mga Kingdom of Jesus Christ members at missionaries, kundi sa bawat Pilipino. Yan ang pinakahuling ulat mula dito sa Davao City. Ako si Jean Domingo para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Balik sa'yo, Franco.
Maraming salamat, Jean Domingo, sa detalye ng iyong balita live dyan sa Davao City.
Ito, tignan natin kung ano yung sinabi ni V P Sara dito.
No words to describe daw si Vice President Sara Duterte sa kanyang relasyon ngayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito'y matapos siyang magbitiw bilang Education Secretary. Hindi dumalo sa ikatlong State
Oh ha, oh, di ba? At least ngayon, nagsasalita na si um, V P Inday. Palakpakan natin, mga kaibigan.
of the Nation Address ng Pangulo at matapang na naglabas ng kanyang saloobin kaugnay ng pagmamab- pagmamalabis ngayon ng mga nasa kapangyarihan. Yan at iba pang detalye hatid ni Sara Santos.
Good afternoon to everyone. Okay lang ang sound ko para sa inyo.
Sa isang virtual interview nitong Huwebes, ibinahagi ni Vice President Sara Duterte na hindi na raw sila nakikita at nag-uusap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa nasabing panayam, tinanong ang pangalawang Pangulo kung paano niya ilalarawan ang kanyang relasyon kay Marcos Junior
Ni President Marcos. Ay, wala akong wala akong description. Wala akong description sa relationship namin ngayon ni President Marcos. Hindi na kami nagkakausap, hindi na rin kami.
Matatandaan na sinabi noon ni V P Sara bago matapos ang buwan ng Hunyo na friends pa raw sila ng Pangulo. Pero hindi maikakaila na makalipas ang mahigit isang buwan ay nag-iba na ang ihip ng hangin. Ang nasabing pahayag ay ilang araw pa lang matapos siyang magbitiw sa pwesto bilang DepEd Secretary. Sa ngayon, hindi pa inilalabas ni Vice President Sara Duterte sa publiko kung bakit niya ginawa ang nasabing hakbang. Pero anya, iisa-isahin din niyang ipapaliwanag ang lahat ng mga dahilan sa tamang panahon.
Sa private sector, N G Os, mga P Os, dahil needs to sit down kasi medyo mahaba talaga yung listahan ng mga rason at iba-iba siyang kategorya.
Hmm.
Merong personal, yung sa aming dalawa lang, merong DepEd, uh, merong budget, at merong sa bayan din.
Hmm.
So, medyo mahaba yung uh, listahan and um, sa pangayon, hindi pa kasi ako handa na umupo para isa-isahin uh, yon.
Okey.
Pero sasabihin ko sa inyo uh, kapag ready na. Oh, someday, someday. Hindi ko lang alam kung uh, kailan yung araw at oras na yon.
Samantala, matapos ang pagkalat ng kontrobersyal na polvoron video kung saan makikita di umano na sumisinghot ng ilegal na droga si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, nilinaw ni V P Sara na sa social media na niya raw ito napanood. Ibinahagi rin ng pangalawang Pangulo na bago pa kumalat sa social media ang nasabing polvoron video ay mayroon na raw nag-abot sa kanya ng U S B na naglalaman ng tinawag niyang isang cocaine video, pero agad daw niya itong sinira. Anya, posible daw kasing isang Trojan horse ang nasabing U S B.
Merong lumapit sa akin noon at sinabi niya ang video nasa U S B. Hindi ko binuksan ang U S B dahil hindi ko, hindi ako marunong sa technology. Hindi ako magaling sa laptop. So hindi ko alam na kapag kung isasaksak mo yon, may virus doon, or kung isasaksak mo yon, uh, ano siya, listening device siya.
Mm.
So hindi ko siya inano, tinapon ko yung uh, U S B, dinispose ko siya na hindi siya, hindi na siya magamit. So hindi ko siya tiningnan. Pero sinabi sa akin na yun daw yung uh, isa sa mga videos. Hin- nakita ko yung video, cocaine video, doon sa social media na.
Hmm.
So hindi ko lang alam kung yung U S B na binigay sa akin, yun yung nakikita natin sa social media or iba pa ba, kasi hindi ko nga siya uh, binuksan kasi I felt na it was a Trojan horse uh, papunta sa akin.
It's the same. Mm, mm.
So sinira ko na lang siya uh, diretso.
Iginiit ni V P Sara na mas mahalaga sa kanya ang kanyang seguridad. Anya, naniniwala siyang lalabas at lalabas pa rin naman ang nasabing polvoron o cocaine video kahit pa sinira na niya ang kopyang ibinigay umano sa kanya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos, S M N I News.
So, yun, yun yung part na sinabi ni V P. Uh, which is, tama din naman na hindi niya binuksan or alam mo yun, kasi pwede nga, tama nga, baka nga tracking device yun or baka mamaya, ano lang yun, um, baka na na mga kalaban or let's say, no, hindi naman siya kalaban, parang, alam mo yun, may mga naiinggit sa kanya, yung gusto siyang pabagsakin, pwede kasi may something doon eh. So, tama lang na dinispose niya. Anyway, totoo din naman na kung talagang meron pa or marami pang lalabas, lalabas at lalabas din naman yan. So, eto, um, yung next ipapakita natin yung uh, video na yung parang nabanggit ata dito ni V P Sara yung regarding dun sa obsession ni Trillanes, ng mga Duterte. So, um, let us see. Um, thank you pala sa kapartner mo sa balita at serbisyo. serbisyo. Um, ito yung sa S M N I din. Dito kasi ako kumuha ng ano, clips, ng video clips. So, so ito na mga kapatid.
Female version ni Sonny ang Trillanes si Senator Risa Hontiveros ayon kay Vice President Sara Duterte na anya ang mga politikong obsessed na pabagsakin ng mga Duterte.
Nakakatawa yung part na yan, ah. <laughs>
Pagbibigay diin ni V P Sara, wala na silang ibang motibo kundi ang mamulitika lang. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Tama.
Maliwanag pa nga sa sikat ng araw, kaya't kitang-kita ang pagiging obsessed ng mga politiko na pabagsakin ang mga Duterte. Yan mismo ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa panayam ng S M N I News sa kanya kasunod ng naging pahayag ni Senador Risa Hontiveros na hanggat
Eh, ito kasi si ano, Risa na to. Bakit ba kasi lagi pang nananalo to? Siguro to, ano, nandaya din to. Ewan ko ba kung bakit ba kasi binoboto pa tong gagang to. Ub-ub din to, isa rin to eh. Lagi lang gusto niyang, ano, pasikat lagi. Minsan wala naman laman yung mga sinasabi niya.
at siya ay nasa pwesto ay nananatili umano
So, dapat pala mga kapatid, i-boycott natin yung pagtumakbo ulit yan. Huwag na natin panalunin yan. Unless otherwise, kung mandaya, kung magbayad, ayun, pwede pa rin siyang manalo. Pero, Diyos ko, sana, huwag naman na siyang manalo.
Anong banta ang pagbabalik ng mga Duterte sa kapangyarihan.
That is an example of uh, sinabi ko kasi sa inyo uh, kanina na let me use the word of former President Rodrigo Duterte na obsessed yung mga politiko na pabagsakin ang mga Duterte at naririnig natin sa kanila ngayon, hindi naman nila tinatago.
<laughs> Yan talaga. Tama.
Uh, sinasabi nila publicly.
Ayon pa kay Vice President Duterte, si Hontiveros ang female version ni Trillanes.
<laughs> Yun talaga.
Si Risa Hontiveros is a female version of a Sonny Trillanes.
<laughs>
Makikita ninyo sa kanilang mga sinasabi, hindi ko lang alam kung sinasadya nila na hindi nila ginagawang sikreto na politika ang motibo nila, pero pareho yan sila, si Sonny Trillanes at si Risa Hontiveros. That's a male version and a female version of an example of a politician who's going after uh, the Dutertes. And uh, syempre, backed up by sila by, pahiram na ng term ni Senator Zubiri, powers that be.
Totoo naman.
Matatandaan na nagsampa ng mga kaso si Trillanes laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, Congressman Paolo Duterte at maging sa asawa ni Vice President Duterte na si Attorney Manases Carpio. Sabi ni V P Sara na taong twenty sixteen pa lang noong panahon pa ng eleksyon ay wala nang ibang ginawa si Trillanes kundi ang habulin ang mga Duterte.
Si former Senator Trillanes, dati pa naman siya, nakikita na ninyo, is always after the Duterte, twenty sixteen pa lang. So nakita ninyo na politika yan lahat. Wala na yan siyang ibang motibo kundi politika lang. Klaro naman yan, nung nakita niya na mananalo na si Pangulong Duterte noong twenty sixteen, ay um, hinabol na niya si President uh, Duterte at yung buong pamilya ngayon.
Mm.
Samantala, kamakailan lang ay sinabi ni V P Sara sa isang pahayag na ang Pilipinas ay pinamumunuan ngayon ng mga taong walang katapatan sa trabahong kanilang sinumpaan. Pero sino ba ang tinutukoy ng pangalawang pangulo?
Kung sino yung nakikita ninyo nagre-react publicly and privately sa mga sinasabi ko, yan yung mga tao na natatamaan sa mga sinabi ko sa statements ko kahapon.
Tama. Totoo.
Yung hindi tapat sa serbisyo, hindi tapat sa kanilang trabaho, at hindi tapat sa pagsisilbi sa taong bayan ng Pilipinas.
Dagiti nababati kordon na, kumbaga sa Ilocano. Mga sensitives.
Kung mayroon kayong naririnig na nagre-react privately, nag-off the record, or yung meron kayong nababasa dahil nagpapa-interview, <laughs> tinatamaan yan sila kaya nagre-react.
Oh, mga guilty ang mga yan, sila na yun.
Sa gitna ng napakainit na politika sa Pilipinas, may payo naman ang pangalawang pangulo sa mga opisyal ng gobyerno.
Tamaan ay mabubukulan.
Napakainit ng politika, exciting yan sa mga politicians eh. Pero masama yan sa bayan, diba? So ang advice ko, number one, sa ating mga government officials, sa ating mga politicians, at sa mga ordinaryong mamamayan, tutukan natin ang trabaho natin. Paulit-ulit ko yan sinasabi noon. Uh, kahit nasa DepEd pa ako, pasimple lang ako na nagsasabi na tigilan muna natin yung politika, wala na mga eleksyon eh. Bakit hindi natin tutukan yung uh, trabaho natin para uh, nakikita ng taong bayan na we are faithful to our oath of office?
Tama.
Sa huli, sinabi ni Vice President Sara Duterte na dapat ang pamamahala ng gobyerno ay para sa bayan, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Jason Rubrico, S M N I News.
Okay, so um, that's it mga kapatid. So nakita na natin yung latest update ng mga news regarding dun sa naging comment ni V P Sara. Well, totoo din naman na yung mga nagiging kritiko niya or yung mga nag-react sa mga sinabi niya, totoong totoo yun, one hundred percent. Yung mga natatamaan dyan, nabubukulan, kaya ganun yung reaction nila. And I agree regarding sa sinabi niya na si uh, Risa Hontiveros ay parehas lang yan ni Trillanes. Kumbaga, eh, magkakaano yung mga yan, magkakaalyado yung mga yan. Sino pa ba ang magkakaugali? Eh, di sila din mga style nila. So, parehas naman yan, walang kwenta. Ewan ko ba kung bakit nananalo pa yan si virus na yan. Si Trillanes talaga wala nang kapag-pag-asa yan. So, yeah, that's it mga kapatid. Um, sa susunod ulit, um, short video lang ito ngayon for now. Thank you so much.